Don, good morning mga idol. Bali, meron tayong uh, customer na dumating mga idol. Rouser one three five mga idol. Yan oh. Yan, Rouser one three five. Uh, ang sira nito mga idol, ano lang mga idol? Uh, bali, na-lost thread yung uh, dito sa may lagayan ng tambutso mga idol, sa cylinder head mga idol. Oh, yan si sir, yung ating uh, sir, magandang umaga sir.
Good morning, boss.
Yan. Oh, yan sir.
Ay, ito.
Bali, papasukan namin mga idol ng medyo malaki-laking ano mga idol. Ah, uh, ito mga idol oh, ilalagay na uh,
ten millimeters.
yan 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 mga idol.
Kaya,
Wine.
Hey, testing mo nga, testing mo.
Vlog, ay pala.
ayan nga oh.
Oh, yan mga idol. Bali, gagawin na lang namin ng paraan mga idol na malagyan ng thread mga idol.
Ito kuya, babaakan na lang natin to. Kasi malaki na yung ano, wala na yung kapit. Ha?
Oh, yan mga idol, bali ang ginawa namin ay ito. Tinabasa namin ito mga idol. Yan. Yan mga idol, yan.
Sa loob yan, sa loob. Ibaba.
Uh, kinating namin ito mga idol para lang pumasok.
Teka lang.
Tapos mga idol, yung isa mga idol, standard pa rin mga idol.
Ganito.
Yan oh, standard pa rin. So ginawa na lang namin ng paraan mga idol na uh, dumikit ito dito sa cylinder head mga idol. Mga idol, matibay ito. Gawang Pinoy ito mga idol. Gawang Pinoy.
Parang may
O yun, tahimik na mga idol, tahimik na. Okay na mga idol. Yan mga idol, maraming salamat. Sir. Salamat sir. Ingat po kayo sir, ingat po kayo. Opo, opo.